So ito na guys, mag-unbox tayo ng bagong air filter. Kasi yung air filter natin madumi na talaga. Kaya pinalinisan ko. Kaya sa tingin ko, para sa akin, to replace na talaga. Dahil dito humihinga ang sasakyan natin. So buksan natin ang hood. Tsaka natin buksan yung air filter box.
Hmm. So, ito yung before niya guys. Dumi. So, ito yung bagong kakabit natin.
Bago natin ilagay yung air filter, linisan natin muna yung loob ng air box. Tsaka natin siya ilalagay. Ito ay Denso made in Japan na air filter. Tsaka ito na nga yan. Ilalagay na natin yung air filter sa loob ng air box. Plug and play.
Ayan. Madali lang siya kabit guys. Plug and play.
Pagkatapos natin malagay at maset up sa loob, saka natin isasara ang air box.
So, test drive na. I-test natin.
Kailangan din talaga natin linisin o palitan ang air filter. Dahil dito humihinga ang sasakyan natin. Para kapag barado, ito ay nahihirapan. Kaya mas mainam na palitan o linisan ang air filter.